Saan mo nabili ng tinapay, King?
Gutom ka daw?
Kaya mata,
Gutom ka daw?
Kaya kadali ng tinapay. Ay, gutom tuloy.
doon sa baba, oh, nagbaba sila.
Ayan.
Bisa nagbaba?
Hi, Ma'am Winnie!
Sila.
Hi po, Uncle.
Grabe, sakto si Kuya Mario dyan, oh.
Hi, J N Official Hello.
Sisid na sisid.
Si Kamratman.
Bro, may place ka?
Ala, price, price.
Kawawa si Kamratman.
And then, kinuha ni Toto.
Kambal yan silang dalawa eh.
Kahit na tali lang.
Kay tali.
Mayroon kang tali.
Nice na boy.
Anong klaseng tali?
Kahit na anong tali. Ah, mas maganda kung may wire.
Wala, wala ko na yung wire.
Just, video mo si Mario.
Ano?
Wala, walang wire dito di.
Kahit na yung, ano yun, ah, yung straw, ano yun?
<laughs> Yung wire na notebook mo.
Ay, hindi. Kahit na yung tali lang.
Straw?
Oo, oh, kahit na.
Maglalagan pa ini, Kuya Mario.
Madali lang to, tapos na.
Ay, grabe. Buti na lang talaga nandyan si Kuya Mario.
Iba din talaga pag may mekaniko kang kasama, no?
Si Kam... <laughs> Kuya Toto at si Balbo.
Hindi pa Kuya Alex.
Huwag mo inaway, King, ha?
Nakapang ano tayo? Ano, ano yung net? Nakatibak. Sabi yung net mo ah. King, kain na King.
Naka, bihis ako kanina kasi may iba-vlog ako doon sa Basod. Di, pagdaan. <laughs> Ano, nakacycling ako.
Grabe mga prank-prank na yan, ah. Sobrahan.
Iba pa.
Nag, nag,
Totoo na pala, no?
Naka-stocking.
naka-stocking na ako, naka, naka-elis, nakabihis na ako.
Oo.
Ang bihira.
Dinaan namin yung subject ko doon.
Oh.
Tapos bihis kami doon sa may Akasya.
Kaya ganito yung setup mo.
Ah, kailangan masiraan muna siya.
Akala mo ganito yung setup mo.
Ganito yan.
Tapos, pagdating namin doon, pagbalik sa subject, wala na si nanay.
Hala, di pala.
Nang, nangligpit na.
Oh.
Sabi ko, tara, diretso na lang tayo. Naka, naka ano ako, nakapambabae ako kasi balak ko magrampa doon sa may hanging bridge.
Hmm.
Oh,
Tapos, anuhin ko yung mga bata ba?
Teka na mag-notebook.
Oo. Eh, doon sa Jollibee.
Dito ka na lang mag-prank.
literal ano, literal na to.
Baka may sumabit na ng ano dyan, ah, pusit.
Tingnan mo, baka may...
Ay, tamban, tamban.
<laughs> Ay, tamba na dyan.
Sinisilip ko yung ginagawa ni Kuya Mario kasi hindi
Suma.
Ala, ala, ay grabe si Kuya Maro.
ko alam yung gano'n eh.
Huwag na pa.
Doon pa yung kanina, sweet-sweet sila natin Maribel.
Start mo na.
Grabe.
Minerva. Daw ng Minerva.
Alis yan, King, doon ka.
Ano dinala ba tayo?
Ayan, ako, Toto, wag mo na awayin si King King. Mainit ang ulo niyan. Mainit ang ulo niyan, kaya wala pang kain.
<laughs> Mainit.
King, kain na.
Ay, pumasok pala yung best friend niya, oh. Yung B F F niya.
Mainit ang ulo.
Kala ko ayaw mo papasukin yung best friend mo.
Pumasok pala. Hala, ang init na.
Ay, pumasok mo.
Pumasok.
May tangulo niya.
Pasok na.
Wala ka.
Park na oh.
Yan na, high
Ha?
Ang galing talaga ni Kuya Marios ah.
blood niya.
Oh.
Very good si Kuya
Grabe.
Sige na, okay na yan.
Marios.
Ikaw.
Okay na?
Start mo na.
Wow.
Oh.
Ay, galing oh.
Oy, grabe.
Matigas ang tina. Isto lang palang katapat.
Straw lang yung katapat.
Grabe. Ay, grabe si Kuya Mario
Straw lang yung katapat.
Grabe.
oh.
Ano yan? Ipapatalir ko ba to?
Huwag na.
Tol. Love you.
Love you too.
Ay,
<laughs>
Galing.
ay matutuwa yan si Ate Maribel. Ay, Maribel.
Ay, ma- Susan!
Uy, parang issue yan ha.
Susan! <laughs> Susan! Susan! Ay.
Ayo.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ay. Ayan po mga kalingap, uh, sa ngayon po ay pupuntahan po natin sila Alex dahil nga uh, may tumawag po siya. Kailangan namin ng, kailangan niya po ng tulong. At ngayon po ay pupuntahan namin, uh, i-rescue po natin si yung pamilya po ni Alex Librada. Eh, sa ngayon po ay galing po kami dito sa Labo. Uh, at uh, yun nga po dito kay Lourdes, yun na naghanap kami ng uh, yung pababahayan sana ni Lourdes. So si Kuan po ay medyo malayo po kami doon sa sa lugar ni Alex na pinuntahan sa Tuaca, papunta pong Naga yun.
Tuwa ka?
Tuaca, oo.
Tuwa ka sila nakarating?
So ngayon po mga kalingap, samahan niyo po kami para sana po ano, maayos natin yung sasakyan ni Alex dahil huminto daw po.
Layo pa din yun, no?
Uh, so siyempre kahit na papaano po ano, meron tayong alam para sa sasakyan. At ngayon po nandito kami nila Dodong, uh, si Regan.
Motorsport. Ayun siya, una magian. Anong unang magianan?
Kaming apat po ngayon magkakasama. Ay lima, kaming lima po ngayon.
Magtungtong sa ano? Adre, dre, dre.
Ayan si Dodong, ako si Justin.
Nakasabay mo din dahil.
Ayan.
Nagkatuduguan.
Mm, so ngayon po mga kalingap, papunta po kami doon.
Kawayan.
Ayan o. Oh. Uh, may mga, ito po papunta na ito ng bundok. Yan. Nandun daw sila sa papuntang bundok. Eh, hindi ko alam kung anong lugar ito. At Wala daw po doon. Buti na lang po may signal sila doon ano, uh, para at yun nga natawagan kami kasi nasa ngayon po uh, ilang oras na silang nakahinto doon, hindi makaalis dahil uh, yung sasakyan nga uh, may sira, may mga kasama pa silang mga bata. Kaya ayan po, i-rescue po natin mga kalingap, sana maayos po natin ano. At uh, sigurado pong maayos naman yan uh, kasi meron po tayong uh, doktor. May, <laughs> ayan, uh, doktor po tayo ng sasakyan ano, kaya siguro kahit na paano maayos natin yan para makabalik sila o makapun- makarating sila sa kanilang pupuntahan. Ayan, yan po ang mahirap ano kapag yung uh, nag-aalis ka tapos yung uh, wala kang alam sa sasakyan. Kaya ay po mga kalingap, andito si susubukan po nating i-rescue. Bakit hindi pin mo pinapatay?
Ha?
Hindi mo pinapatay ang kwan?
Eh, tulog yung mga bata sa loob eh. Ang lakas ng ulan.
Pag pinatay, uh, umaandar naman.
Hmm. Nung pagdating ko dito, nakadrive siya.
Hmm. Ah.
Di, ayaw nang kumagat kasi may iihi sana ako.
Ay, madali lang yan. Ayan.
Ay, andito na yung ano, ship mechanic natin. Oh.
Madali lang to.
Ha? Tanggal?
Kaya, ay,
May higaan ka dyan? Ikaw mo dito. Ayan po mga kalingap. Mainit bro.
patayin ko muna.
Mainit. May ikon ka dyan? May higaan ka dyan?
Ito, gawin natin higaan.
Ang kanya baka dito sa...
Nakita mo na yung ano, nakita mo na yung kable?
Mayroon dyan bro na ano, pero yung sa ano daw, sabi ni ano, Kenneth, yung
Ano?
Ayan.
May gamit ka? Kahit na anong gamit mo dyan?
yun lang.
Wala kang gamit?
Wali.
Layo pa Madto Andrea.
Meron din sa ubos.
Ubos.
Hmm.
Patingin ka bro. Sandali nga.
Sana okay lang kayong lahat, amping.
Dito lang.
Opo, okay naman po. Ito lang po. Ayaw mag, ano tong, ano. Ay, pakitanggalin mo, Kuya Mario.
Oo. Para mga sandali.
Reverse, ano ba yun?
Bro. Dito lang yun. Bro, kunin mo nga ako. Yan.
Kalihim ang tawag dyan. Ay, oo nga pala, kalihim daw ang tawag dyan.
King, kain na, King.
Tanggalin natin yan.
Kain mo, King.
King, kain na.
Yan oh, punit na rin. Hindi, punit na rin naman yan.
Kahit na anong dyan.
Gutom ka na, King?
Gutom na.
King, kain na.
Sa loob.
Barin mo yung damit mo, bro.
Tayo sa ilalim.
Ha? Ito na oh, sira na nga to. Hilain mo lang yan oh. O wag mo nang hilain. Higaan mo na lang.
Higaan mo na.
Ang gulo mo ay.
Grabe.
Grabe, oh. Buwis buhay, oh.
Ate Nelsie, shoutout po.
Kaya pa ako gapang-gapang dyan.
Ano ganyan, ganyan.
Sarado ko lang, ah.
So, kailangan mo yung, kailangan mo yung tulong ko.
Ha?
Ay, no, kanina, di ba?
Si Kambal Kambal.
Sweet, sweet sila ni ano. <laughs> Dudugtong ko. Sweet sila ni ate, ano, ate Maribel.
Sige daw, sige daw.
Tapos ito, dudugtong. Kanina, kuha sila ng ano, ano yung pangalan?
Hi, shoutout po sa inyo, nine hundred forty live viewers.
Prutas niyo ito yan?
Minerva.
Minerva.
Minerva pa.
Sweet sa Minerva, ang puno ng Minerva.
Tingnan mo dyan, ulit. Meron dyan tumutulo.
Nag-comment pa ako dun sa F B post yun pala may live.
King.
Kain na, King.
Sa lahat.
Gutom ka na?
Bro, may flies ka dyan?
Saan mo nabili ng tinapay, King?
Kaya to, oh,
Nakadali ng tinapay.
doon sa baba oh, nagbaba sila.
Hindi sila nagbaba.
Hi, Ma'am Winnie.
Sila. Grabe, sakto si Kuya Mario dyan oh.
Sisid na sisid.
Bro, may flies ka?
Hala, price, price.
Ano yung ginawa ni Toto?
Kambal yan silang dalawa.
Kahit na tali lang.
Kahit tali.
Mayroon kang tali.
Nice daw, boy.
Anong klaseng tali?
Kahit na anong tali. Ah, mas maganda kung may wire.
Yes, video mo sa Mario.
Ano?
Wala, walang wire dito di.
Kahit na yung, ano yun, ah, yung straw, ano yun?
Yung wire na
Ay, hindi. Kahit na yung tali lang.
Straw?
Oo, oh, kahit na.
Magdalagan pa ini, Kuya Mario.
Madali lang to, tapos na.
Ay, grabe, buti na lang talaga nandyan si Kuya Mario.
Iba din talaga pag may mekaniko kang kasama, no?
Kuya Toto at si Balbal, Kuya Mario. <laughs> Grabe yung pangalan na yan natin. <laughs> Si Kamkam at si Balbal. <laughs> Hi, Ma'am Teresa. Heartbreak.
Straw lang to, Kuya Mario.
Okay lang.
Walang block ng ngipin ko.
Mga... Yan.
Lakad mo na mo, King.
Hindi pa Kuya Alex.
Ano mo inabay, King, ha?
Nakapang ano tayo. Ano yung net? Grabe yung net mo ah.
King, kain na King.
Naka, bihis ako kanina kasi may iba-vlog ako doon sa Basod. Di, pagdaan. Ano, nakacycling ako.
Grabe mga prank-prank na yan ah, sobrahan.
Iba pa.
Nag, nag,
Tawa na wala na.
Naka-stocking.
naka-stocking na ako, naka, naka-elis, nakabihis na ako.
Oo.
Ang gira.
Kasi dinaan namin yung subject ko doon.
Oh.
Tapos bihis kami doon sa mga kasya.
Kaya ganito yung setup mo.
Ah, kailangan masiraan muna siya.
Akala ganito yung setup mo.
Ganito yan.
Tapos, pagdating namin doon, pagbalik sa subject, wala na si nanay.
Hala, hindi mala.
Nang, nangligpit na.
Oh.
Sabi ko, tara, diretso na lang tayo. Naka, naka ano ako, naka pambabae ako kasi balak ko magrampa doon sa may
Hmm.
Oh.
hanging bridge.
Oh,
Tapos, anuhin ko yung mga bata ba?
Teka na mag-notebook.
Oo. Eh, doon sa Jollibee.
Dito ka na lang mag-prank.
literal ano, literal na po.
Baka may sumabit na ng ano dyan ah, pusit.
Tingnan mo, baka may...
Ay, tamban,
<laughs>
Oo.
tamban.
Ay, tamba na dyan.
Sinisilip ko yung ginagawa ni Kuya Mario kasi hindi ko alam yung kanina eh.
Ala, ala, ay grabe si Kuya Maro.
Huwag na ba?
Andun pa yung kanina, sweet-sweet sila ni Ate Maribel.
Oh.
Grabe.
Minerva, daw ng Minerva.
Alis yan, King, doon ka.
Ano dinala ba tayo?
Ayan ako, Toto, huwag mo na awayin si King King. Mainit ang ulo niyan. Mainit ang ulo niyan, kaya wala pang kain.
<laughs> Mainit.
King, kain na.
Ay, pumasok pala yung best friend niya, oh. Yung B F F niya.
Mainit ang ulo.
Kala ko ayaw mo papasukin yung best friend mo.
Pumasok pala. Hala, ang init na.
Ay, pumasok na.
May tao na dyan ka pa kasi.
Ulo. Pasok na.
Wala ka.
Park na, oh.
Ito na, high blood
Ang galing talaga ni Kuya Mario. Sa very good si Kuya
Oh.
Grabe.
Mario.
Ikaw.
Okay na? Wow.
Oh.
Ay, galing oh.
Oy, grabe.
Matigas ang tina. Istro lang palang katapat.
Straw lang yung katapat.
Grabe. Ay, grabe si Kuya
Straw lang yung katapat.
Grabe.
Mario.
Ha? Ano yan? Ipapatalyer ko ba to?
Huwag na.
Tol. Love you. Love you too.
Yeah.
<laughs> Galing.
Ay, matutuwa yan si Ate Maribel. Ay, Maribel.
Ay, ma- Susan! Susan! <laughs> Susan!
Si Ate Susan.
Susan! Ay!
Ate Susan po. Ate Susan.
Thank you.
Yung bato, yung bato, yung bato.
Galing ni Kuya Mario. Ah, tama yung sabi ng mekaniko, tinawagan ko. Sabi niya, sir, meron lang natang natanggal yan doon sa baba. Sabi niya, sabi niya, itong natanggal na to. Sabi niya, wala man yan connection dyan. Sabi niya, ano nga tawag nito kaya Mario? Sabi niya, yung nasa, ano nga tawag nito?
Oo. Ay, wala yan. Wala yan. Parang, oo, wala yan. Wala yan sa parang uh, pag nag-choke ka ba? Ah. Ikaw mo dahil yung gulong mo.
Siyempre, automotive doon sa ano, sa Saudi? Saudi?
Oo.
Uman, uman. Sa Oman.
Matindi talaga yan.
Ito lang magaling si ano eh. Kuya Mario.
Alisin na yung lakad natin.
Mag-prank kayo sa unahan, no?
Kalimutan nyo na yung Jollibee. <laughs> Excited yung mga bata kasi magja-Jollibee nga raw.
Ito na, sa akin to.
Ah.
Thank you, Kuya Mario, ah.
Ayun na, ayun Kuya Mario.
Okay Ha?
Kung hindi ka lang.
May huli daw, tamban eh.
<laughs> Ay po mga kalingap, uh, naayos na natin. Mm-hmm. Nagka, nagkaroon din tayo ng konti. Okay po mga kalingap, sa ngayon po ano, napatakbo na natin din.
Kuya Mar.
Sige, testingin mo muna.
Ha?
Diretso na tayo.
Oo.
Kung ano-ano pinagagawa mo, kaya kung ano-ano rin nangyayari sa'yo. Ano na, subukan mo na, para makano na tayo.
Eh po mga kalingap, at sa ngayon po ano, uh, naayos na po natin yung nakarescue po tayo ngayon. Okay po, hanggang dito na lang po mga kalingap. At uh, sana po huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang Atid na Vlog, Kalingap Rab, Rochelle Morales Vlog at Roel of Malalag at ang team uh, Roboys po. Kaya po marami pong salamat sa lahat. Ayan po mga kalingap, ang hindi nila alam kung ano si Marios Vlog. Ayan. <laughs> Ayan po. Ano yan, hindi pwede? Yun lang ka.
Ah, si. Hindi mo
Ha? Hindi mo kaon niya?
Ha?
Hindi mo kaon?
Ito yung natin.
Ha?
Hindi mo mababato yun. Ayun pa oh, ang laki oh. Doon.
Yun oh, kasi hinog na.
Yun talagang hinog na yun. Ayan po mga kalingap, ulang ka. <laughs> Inaamoy-amoy ko. <laughs> Amoy ba?
Wala man. Wala, hindi pa hinog yan oh.
Dalawang klase yan mga kalingap, dalawang klase. Yung isa, tirador ng sasakyan. Yung isa, tirador ng sasakyan.
Dalawang klase yan.
Hindi pa.
Tirador ng langka at saka tirador ng sasakyan.
Tirador ng bulaklak to. Kahapon.
Gagawin mo dyan, babatuhin mo. Ano yan? Akala mo dyan, santol? Hindi, hindi kaya yan.
Pag yung kwan, al, bukas, halimbawa kwan, aayusin natin masyado para wala na siyang clip eh.
Ah.
Uh, na, ngayon, uh, pwedeng malagyan nyo ng kahit na alambre lang. Hindi naman gaano kwan.
Alambre lang.
Oo. O, pwedeng lagyan ng joint yun kasi yung bull niya medyo uh, nawala na.
Hmm.
Uh, yun ang palaging sakit ng ganyan. Kaya kanina nung marinig ko na ganon, stop lang. Madali lang yan. Oh, pero okay na yan.
Sige, Kuya Mario.
Okay. Okay, ingat. <laughs>
Sama-sama daw. Tumama daw.
Ha? <laughs> Ayan mo po mga kalingap, ano, nandito po tayo ngayon sa bundok. Bundok ng uh, Susong Dalaga raw to. Nasa pinakabundok po sila. Kaya nagka-problema yung kanyang sasakyan. At kanina nga po eh malayo kami. Nandun kami sa labo. At ayun, pinunta namin dito.
Ay, pambihira. Kaya, kaya pala ganito attire eh. Pagtingin, pag, pagdating sa taas, si Pugita. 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 Sa baba oh. Si Reyna.
Pagdat
Pugita. Octopus.
Natintaan ng pusit ano?
Ganda ng suot ko kanina, o kaya maano yan.
nagkaroon tayo ng content.
Lapit, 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 mga suki. Pili, pili, pili na kayo.
Okay po mga kalingap, hanggang dito na lang. Bye bye po. Ayan. At uh, okay na po yung kanyang sasakyan.
Maganda po mga kalingap talaga ano, kapag sa ganito may kasama ka na tulad po uh, na nangyari ito. Nandito po sila sa kabundukan ano. At uh, kung uh, wala po ako, anong mangyayari sa kanila dito? Um, nandyan yung mga bata at uh, kanina pala sila ditong umaga ano po. At may mission pala sila. So kanina man po malayo yung uh, kung nasaan kami. Ayun, nahulog na rin yung langka oh. <laughs>
Galing mo yung bulok.
Hinog na talaga? <laughs>
Yes, yeah.
Di hinog na to, hinog.
Bako magani, bulok. Ah, dire sa taas, sa taas.
Ay, hinog na. Oo, mayroon pa
Diyan
Hinog ta.
mapakinabangan yan.
lang sa kon, okay pa yan.
Mm. Uy, magpaalam ka.
Ayan po. Ayan, maraming salamat po sa lahat mga kalingap.
Ay, grabe.